Kuya, kuya! Doon yung nililigawan mo sa basketballan.
Uwe, talaga?
Ang ganda pa nga ng suot eh.
Tara!
Hoy, Toy, Toy! Hatid mo naman ako kay Madam Janet, oh, kasi maglalaba ako. Tinawagan ako kagabi. Tatanggap ako ng labahin ngayon, eh.
Istorbo ka, ma. May pupuntahan pa kami.
Sige na, nak. Ihatid mo na ako. Alam mo naman na malayo yung lakarin ko.
Ano? Ibig yung sabihin, gusto niyo magpatid sa akin? Ganun po pala yun, kaya binili niyo ang motor. Ah, lupit mo rin ano? Ha? Lagi mo utos-utusan.
Sige na, nak. Para mabilis akong matapos, mabilis din ako makauwi. Kasi maglalako pa ako ng turon mamaya, eh.
Gusto niyo maglabada, pati maglako, kayo na lang. Huwag niyo idadamay dyan.
Hoy, Jessica! Bakit labahin lang ng asawa kong kinuha mo? Yung mga damit ko, hindi mo kinuha sa kwarto.
Eh, ma'am, sarado po yung kwarto nyo kanina, kaya hindi ko po nakukuha yung labahin nyo, ma'am.
Bakit hindi ka kumatok? Siguro talagang sinadya mong hindi kunin ang labahin ko. Siguro gusto mo maging kabet, no? Kaya isang tawag niya lang, punta ka kaagad. Samantalang ako, hindi ba pagsilbihan?
Eh, ma'am, kukunin ko na lang po mamaya. Tatapusin ko na lang po to kay sir.
Siguraduhin mo lang na wala kang pagnanasa sa asawa ko. O ito, laban mo yan!
Ay, kakapagod. Layo ng nilalakad ko. Yung anak ko, binili ko naman ng motor para masundo niya ako. Pag ganitong meron akong labahin, bago hindi ko pa rin mautusan.
Uy, baka tayo mahuli ni John Ray.
Ah,
Wala pa tayong nakukuha ng pera.
ano kaya kung isumbong na natin?
Anong naririnig kong isusumbong? Ha? Isusumbong niyo ako? Pati, yung hinihingi ko palang pagkain, nasaan?
Ay, Kuya John Ray, wala pa naman pong naluluto si nanay na merienda eh. Wala pong pera.
Ano? Aba, sa palagay niyo papayag ako magutom ngayong araw? Kayong tatlong mga bugok, gumagawa na kayo ng diskarte, ha? Ano? Hindi kayo kikilos? Ano tinutunga-tunga nga dyan? Ano na? Ano? Pita! Para kayo mga aning, dito pa kayo nakatambay sa tambayan ko. Mga tangang bata.
Uy, jackpot na naman tayo ah. Tara na. Tara, tara, tara.
Uy! Uy!
Kuya, kuya, may tao po!
Uy! Diyos ko pong mga bata, ito ha, inaraw-araw na pagkuha ng aking mga paninda. Kay naman na.
Turon! Turon kayo dyan! Turon! Turon! Turon kayo dyan! Ay, salamat. Buti naman, nakaubos ako ng turon. Kaso ang dami ko pang gagawin sa bahay. Ano kaya yung mga hugasin ko na hugasan kaya ng anak ko?
O, ma.
O anak,
Kayo na pa kita hinihintay ah.
pasensya ka na anak ha. Pinaubos ko lang yung turon. Yung mga hugasin biniling ko sa'yo anak, nahugasan mo ba?
Anak lang. Ano, ma? Huwag mo akong tanong-tanong patungkol dyan ah. Kaya lang kita hinihintay dito, gawang may papabili ako sa'yo.
Ano bang ipapabili mo anak? Kailangan mo ba yun sa school?
Hindi. Kailangan ko.
Ano ba yun anak?
iPhone fifteen Pro Max.
iPhone fifteen? Bagong model ba yun ng cellphone?
Naku, ulaga. Ganun talaga yung mga taong walang pinag-aralan eh. Model na lang sila kung di pa alam. Mangmang talaga.
Anak, pasensya ka na ha. Tikipad lang kasing cellphone ang alam ko eh.
Tama na, tama na. Basta, ibili mo ako ha. iPhone fifteen Pro Max.
Sige anak, titingnan ko kung kakayanin ko ha.
Anong titignan kung kakayanan? Kayanin mo! Wala kang choice. Siguraduhin mo, ibibili mo ako ha. Dahil kung hindi, lalayasan kita. Dahil sawang-sawa na ako magkaroon ng tindera at labanderang nanay. Bili mo ako ha.
Ma'am?
Ah! Anong kailangan mo?
Ma'am, baka po pwede akong makabali sa inyo. Gawa ng may pinabibili lang po yung anak ko. Kahit ma'am, pagtrabahuhan ko po linggo-linggo, kahit patawag niyo po ako ma'am sa paglalaba. Para lang po maibili ko po yung gusto ng anak ko.
Eh, magkano ba yung kailangan mo?
Eh, nagpapabili po kasi siya ng iPhone fifteen Pro Max, ma'am. Kaya gusto ko po mag-advance sa inyo.
Ah! iPhone fifteen Pro Max?
Opo, ma'am.
Hindi mo ba alam kung gaano kamahal yun? Kahit buong buhay kang maglalaba ng maglaba sa akin, hindi mo mababayaran yun. Sobrang mahal noon.
Ma'am, magkano po ba yung iPhone fifteen Pro Max?
Hindi ko alam pero alam ko seventy to eighty thousand yun eh. Eh ako nga, nagtitiis ako dito sa pangit-pangit ng cellphone kasi hindi ako makabili noon. Mahal-mahal noon. Masyado namang ambisyosa yung anak mo.
Ano? Ganun pala yun kamahal, ma'am.
Kasalanan mo rin kasi. Inispoil mo yung anak mo. Lahat yata ng luho niya binibigay mo.
Eh, kaya namimihasa. Ikaw naman kasi, masyado kang filingera. Bandera ka na nga lang at tindera. Gusto mo pa, mabot yung mga luho ng anak mo. Masyado ka kasing nakikipagsabayan, wala ka namang pera.
Pasensya na kayo, ma'am, ah, sa abala ko. Sige, ma'am. Aalis na lang po ako, ma'am.
Maigi pa nga lumalis ka na kasi ako may pupuntahan din. Makakabala ka eh.
Oh, anak, andiyan ka na pala. Nagluto ako doon. Kumain ka na.
Ma, saan ka na naman galing? Inahanap ko nang papalabas sa'yo ah. Di mo na naman binalikan. Siguro may ginawa kang katangahan, ano?
Pasensya ka na, anak, ha. Masakit lang kasi yung sugat ko.
Nag-iinarte ka lang eh. Ayaw pang amin na tinatamad ka.
Sige, anak, baka bukas kaya ko na siguro maglabada. Pipilitin ko, baka kaya ko na.
Alam mo ma, hindi bagay sa'yo magdrama. Ang bagay sa'yo, magtinda, maglaba. Dahil ano lang ang alam mo. Di ba? Ay, siya nga pala. Yung pinapabili ko palang iPhone fifteen Pro Max. Nasaan na, ma?
Anak, baka, baka bukas magagawa ko na yun ng paraan. Makukuha ko na yung pera.
Bukas, saan ka kukuha ng malaking pera? Siguro magnanakaw ka, no?
Hindi, anak. Binenta ko kasi yung isa kong kidney para maibili ko yung gusto mo. Kasi ganun kita kamahal, anak. Kaya gumawa ako ng paraan. Wala kasi akong ibang maisip ng paraan para maibili ka ng gusto mo, anak. Hayaan mo, anak. May isa pa naman akong kidney. Kaya ko pa naman siguro.
Ma, seryoso ba yan? Kidney?
Sorry, anak, ha. Nagkaroon ka ng nanay na mangmang. Tapos, iniwan pa tayo ng tatay mo. <laughs> Kaya lahat gagawin ni nanay para sa'yo, anak. Kahit ibenta ko pa isa kong kidney, anak, para sa'yo, anak. Ikaw na lang yung natitira ko, anak. Ganyan kita kamahal, anak.
Ma naman!
Ay,
Bakit naman umabot sa ganito?
si anak yun lang naisip kong paraan para mabigyan ka ng mga gusto mo.
Ma, aminado akong tarantado ko. Pero naman, ma, ba't niyo naman umabot sa ganito yung pagluluho ko? Hindi niyo naman po kailangan gawin yan eh. Ma! Pangako mo, ma. Babawi po ako sa inyo.
Gagawin ko po lahat ng pagkukulang ko. Simula po ngayon, magiging mabuti na po ang anak sa inyo. Sorry po, Ma!